Hello mga ka-K J! It's me again, Madam K J! Halina at tayo ay pumasyal sa dagat. At pupunta tayo sa gitna ng dagat dito sa aming probinsya ng Quezon. Yung gitna ng dagat namin ay walang tubig. <laughs> O, di ba? Ito po yung tinatawag sa amin na palad. As in, napakababaw ng tubig kapag low tide at nakikita rin, ayan o, nasa gitna kami ng tubig pero ayan, makikita nyo, meron siyang ah, buhangin na nakaultaw.
O, kakain na tayo!
Ang tawag sa amin dyan ay palad. Ito ay kasakop ng Guinayangan, Quezon. Ang Ragay, ano yan, sa Ragay Golf yan, yan. Ayan. At ang sarap naman ditong kumain at talagang nagdayo kami dito kasi nga maganda yung panahon that time. Kasama ko yung aking mga pinsan, tito, at yung aking mga kumare dito sa amin ay naisama ko. Kasi yan yung that time na mag-solo lang sana akong pupunta sa ano, kasi mag-aasikaso ng about sa inaayos kong lupa. Eh, nanghinayang naman ako <laughs> dun sa biyahe ko kasi nga isang biyahe ko ay ako lang ang solo. Eh, same lang naman yung gastos. Same lang din yung magiging gastos ng gasolina or ganito, ganyan. Kaya yun, nung tinanong ko sila kung gusto nila ng aratan, <laughs> aratan, aratan na alis at gala, ay sige, halina at tayo'y pumunta ng probinsya, sabi ko. At ayan nga, napapasyal kami at nung time na okay na at naano ko na yung about na sa lupa ay ayan, pumasyal naman kami sa gitna ng dagat. Yung pinsan ko, ayun, sila ang nag, ah, ayan, nag, ano ng pagdadrive ng motor. Ayan, kaya, kaya kami nakarating. Thank you so much sa'yo, pinsan. At talagang meron din kaming isda na mga inihaw-ihaw. Ayan, di ba? Sarap. At talaga namang napakasarap ng kain pag nandito sa ganitong lugar. At ang nakakaano lang dito ay talaga namang fresh na fresh yung mga isdang kinakain. And iba yung ano, iba yung lugar, 'di ba? Parang once in a lifetime mararanasan mo yung ganito, nasa gitna ka ng karagatan, wala kang <laughs> makikita na anumang mga kapitbahay, o 'di ba? Pero kumakain kayo dyan ng matiwasay at maayos at sa, napakaganda pa nung ah, time na yan kasi talagang ang laki nung pagka ano, kasi minsan hindi yan, hindi yan nakaultaw, pero mala-, mababaw yung tubig. Hindi naman siya ano, kaya nga lang, ah, that time ay talagang napaka low tide at ang napaswerte kami talaga sa panahon at ang ganda din ng panahon. Dati daw sabi ng tatay ko talagang napakalaki daw niyan at saka malaking ano yan, malaking, ah, lupain na nakaultaw. Kaya nga lang ay yun nga, parang may nanguha ng mga buhangin dyan at pinagbebenta-benta hanggang sa dumating yung point na ayan, bawal na. Kaya kahit papano ay na-save pa rin kahit kaunti. <laughs> Pero ayan, pero sabi ko nga dyan, dati daw yan, yung kagitnaan ng dagat na yan ay yan ay ulahan ng kalabaw. <laughs> Eh, sabi ko sinasakay muna yung kalabaw doon sa bangka tapos inuula dyan, o, di ba? May masabi lang. Ayan, syempre joke lang yun. Ano yun? Ah, basta ayan, napakaganda ng lugar dyan at pwede diyang mamingwit ng paisa-isang isda. Tapos iihawin, o, di ba? Ang sarap. Ayan, talaga namang ang sarap lang sa pakiramdam na minsan ay nakakapag out of town ka. Yung tipong, ah, iba talagang lugar yung pupuntahan mo, tapos hindi lagi mo napupuntahan ay makikita mong ganyang kaganda, ay sarap. Nakaka-relax at nakakawala ng isipin. Kahit minsan dumarating tayo sa point na, ah, na-stress tayo sa mga bagay-bagay ay ayan, pagka tayo ay na-focus sa isang ganito ay nawawala at medyo nababawasan ang ating mga isipin sa buhay. At kailangan natin yan na talagang nagkakaroon tayo ng bonding. <laughs> O, di ba may pagtakbo-takbo pa ako dyan. Ayan. Buti na nga lang at that time ay talagang ready to go yung aking mga kumare. Kaya yun, nasulit yung aking biyahe ng pag, ah, syempre, yung gasolina, bayad sa driver, ay di nasulit. Yun yung akin dong purpose, kaya nagyaya ako kasi yun lang din naman ang, ah, magagastos. Tapos yun, nag-share-share na lang kami sa pagkain, nakakainin, o di ba? Kaya ang saya lang at nangyari yung ganitong sitwasyon. <laughs> At talagang naswertehan namin yung malaking, ah, palad. Kasi bibihira lang <laughs> mangyari yan na ano, na malaki ang pagkalabas ng palad. Kasi nga minsan high tide hindi lumalabas. Ayun lang. Ah, kaya mga minsan Pag kayo ay may time na talagang gusto nyo nang lumarga ay Gora Bells na agad kasi alam nyo naman, hindi natin hawak ang ating mangyayari sa kinabukasan. Kaya hanggat maaari ay Gora Bells na, diretso na, boom boom panes na. <laughs> Ayan. Kaya talagang masayang masaya, ang daming isdang nakikita, oh. Grabe, nakakatuwa dyan. Lagi ako nakasisid kasi talagang relax na relax ka dyan pag tinignan mo yung mga isdang napakarami naglalanguyan dyan. Inano ko yung aking ano dyan, eh, ang aking cellphone inilalim ko tas may plastic lang. Kaya ayan, ito yung old videos na po. Kaya nagpo-post na ako, nag-e-edit-edit na. Ngayon na lang ako nagkaroon ng time na mga pag-edit-edit. Kaya marami pa akong mga video na mga dating mga hindi na i-ano ay ipapa <laughs> ipa-post na. Thank you for watching and please follow our page Kikay Journey T V and YouTube channel Kikay Journey T V. And salamat po sa mga sumusuporta at nag-share ng aming mga video at nagko-comment at nanonood. Salamat po.
Ang daming isda doon.
Bye!